Hello guys, for today's video, magluluto tayo ng tagilo or bilo-bilo. Magpe-prepare tayo. Tingnan natin. Nagsaing na ako. Yan. Nilalaga ko na yung hipon. Tapos, instant to. Yan, i-blender natin para maging medyo firm yung kanyang texture. So, okay. Maglalagay tayong konti dito. Yan. Siguro dalawang set to. Masyadong marami. Yan. Ito muna. Yan muna kalahati. Yan. Yan, i-blender natin dito. Blender muna natin. Ayan, sinalin natin dito. Ilalagay pa tayo. Takpan. At i-blender. Yan. Takpan natin. Yan. Mekos, mekos. Oh, may bisa. Tingnan ko na nga. Ulit.
Pero okay na rin. Pwede na. Yan. Nakarami tayong konti. Yan. Yan. Okay na. So, yan ang nagawa natin. Ito yung hipon. Yan. Ngayon, mga brother, yung hipon na naman ang blender natin. Yung hipon, ayan. Ayan. Blender natin. Ito yung hipon. Hipon. Yan, naka-ready na. Hipon, kanin, sibuyas, bawang, onion, pampaasim, paminta, asin. Ito yung kawali. Lagay tayo ng olive oil. Dagdagan natin olive oil. Yan, marami. Tahimik lang tayo kasi may natutulog pa.